Noong nakaraang episodyo ay itinalakay ko ang uh, paksa kung paano sinagot ni Padre Pio ang maraming liham na natanggap niya sa kanyang buhay. Ngayon, ihahatid ko sa inyo ang dalawang liham na naka-, nakatanggap ng magagandang resulta hango sa pagsasalaysay ni Madam Katharina Tangari sa kanyang aklat na Stories of Padre Pio. Ang isa ay nagmula sa Estados Unidos at ang pangalawa ay nagmula sa Europa. Kaya ito ang inyong abangan at ito ang aking ihahatid sa inyo ngayong araw. Manatiling nakatutok. Isang Amerikanong kakilala ni Madam Tangari mula sa New Jersey ang nagpadala sa kanya ng sulat para kay Padre Pio, kung saan hiniling niya na siya, ang kanyang asawa at ang kanilang mga anak ay tanggapin bilang espiritual na anak ni Padre Pio. Kailangan gumawa ng mahalagang desisyon ng pamilya para sa kanilang kinakabukasan, kung saan kailangan nila ng espiritual na tulong at suporta. Noong ika-dalawamput dalawa ng Enero, isang libo siyam na raan at limampu't walo or January twenty-two, nineteen fifty-eight, na siya ring ikalimamput limang anibersaryo ng relihiyosong propesyon ni Padre Pio, nataon na na si Madam Tangari ay nasa San Giovanni Rotondo rin. Nagkaroon siya ng pagkakataon na personal na ibigay kay Padre Pio ang liham ng babaeng Amerikana at uh, ipin-, maipaliwanag ng maikli kung ano ang mahalaga para sa kanya. Sinabi kaagad ni Padre Pio, "Oo, tanggap ko ang pamilyang ito." Nagbigay yun sa kanya ng lakas ng loob na bigyan si Padre Pio ng isang sobreng may tatak ng tirahan o address ng pamilya at tanungin siya kung magpapadala ba siya ng ilang binasbasang mga larawan na may maikling katugunan. Okay, sabi ni Padre Pio. Pagkatapos ay idinagdag niya ng kapwa medyo pabiro at uh, medyo seryoso, o anong trabaho ang binibigay mo sa akin? Hindi nagtagal, natanggap ng pamilya ang mga binasbasang larawan mula kay Padre Pio kasama ang uh, maikling tugon mula sa monasteryo. Sinasabi, si Padre Pio ay nananalangin para sa inyo at nagpapadala ng kanyang basbas. Natanggap ni Madam Tangari ang mabuting balita mula sa New Jersey na ang lahat ay naging pinakamabuti para sa pamilya. Nagawa ng pamilya ang tamang desisyon tungkol sa kanilang kinakabukasan.
Pakiisipin na lang ninyo anong gawain, sa madaling salita, gaanong karaming mga sakripisyo ang napupunta sa bawat panalangin dininig. Gaano karaming mga sakripisyo ni Padre Pio ang nagbunga sa mga benepisyo para sa atin. Sa makatuwid, ang mga paborableng resulta ay binili ng mga sakripisyo at pagpapasakit ni Padre Pio. Ilang sandali ang bago ang Pasko ng pagkabuhay noong isang libo siyam na raan at anim na po or nineteen sixty, nalaman ni Madam Tangari na ang isang mahal niyang kaibigan na nakatira sa Innsbruck sa Austria ay inatake sa puso habang binibisita ang kanyang mga kapatid na babae sa Vienna. Siya ay nasa ospital na umaaligid sa kamatayan. Labis siyang nalungkot nang marinig ang balita at agad niyang inisip kung ano ang maaari niyang gawin, kung paano niya matutulungan ang kanyang kaibigan. Sa tuwing itatanong niya sa sarili ang tanong na ito, sa mga katulad na pagkakataon, palagi niyang nararamdaman ang kabuuan ng kanyang kalunos-lunos na kalagayan at ang kanyang kawalan ng kakayahang mag-alok ng tunay na tulong. Siyempre, kaya, kaya niyang magdasal. Tiyak na hindi tayo nagdarasal ng walang kabuluhan, kahit na alam natin ang kahinaan ng ating sariling mga panalangin. Ngunit sa mga ganitong uri ng mga kaso, kailangan natin ang tulong ng makapangyarihang mga panalangin. At dahil malaki rin ang tiwala ng mga kapatid na babae ng babaeng may sakit sa panalangin ni Padre Pio, ipinadala ni uh, Madam Tangari ang sumusunod na telegrama sa San Giovanni Rotondo. Sinasabi, Padre Pio, lubos naming inirerekomenda sa iyong panalangin si Ginang eh, N B, no, hindi pinangalanan, na may malubhang karamdaman sa Vienna upang siya ay maaaring bumuti, magkaroon ng tulong ng pari at makauwi. Halos kaagad na natanggap niya ang tugon mula sa San Giovanni Rotondo na nagsasaad na si Padre Pio ay nagdarasal para sa may sakit na babae. Ipinapadala ang kanyang basbas at ang kanyang pinakamabuting pagbati. Wala nang gaganda pang tugon kaysa dito at ito ay nagbigay sa kanila ng bagong pag-asa. Sa katunayan, ang kanyang kaibigan ay gumaling mula sa atake sa puso halos kaagad at ang kanyang kalusugan ay bumuti sa araw-araw. Nagkaroon din siya ng pinakamahusay na tulong ng mga pari at nakauwi sa kanyang bayan sa Innsbruck. At lahat ng tatlong bagay na hiling ni Madam Tangari para sa kanyang uh, uh, kaibigan sa kanyang telegrama na halos wala ng pag-asa ay ipinagkaloob ng kasagutang sulat.
Mapalad ang dalawang nilalang na tampok sa ating istorya ngayong araw na natugunan ng uh, magandang uh, resulta ang, ang mga sulat na ipinadala nila kay Padre Pio. Alam naman natin na hindi lahat ay napagbibigyan at ito ay siyempre nakasalalay sa ating Panginoong Diyos kung saan nanggagaling lahat ang pagpapagaling o mga biyaya na dumaraan sa kamay ni Padre Pio, sapagkat siya ay isang tagapamamagitan lamang at hindi sa kanya nanggagaling ang kapangyarihan upang makapagdulot ng pagpapagaling o ang mga himala. At yan ay maraming beses ko nang ipinaalala sa inyo sa mga nakaraang mga episodyo. Ngunit hindi dapat tayo mawawala ng uh, pag-asa na dapat patuloy tayong manalangin at uh, naway matugunan ni Padre Pio ang ating mga kahilingan, ang ating mga daing, ating mga paghihirap. At uh, magpasalamat sa Diyos kung sakaling ito ay mapagbigyan. At yan lang ang nais ko pong ihatid sa inyo ngayong araw na naway sana'y na, nagustuhan po ninyo ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw, ang ating uh, dalawang istoryan tungkol sa mga sulat na natugunan ni Padre Pio ng maganda. At uh, bago po tayo maghiwalay uh, at magwakas, uh, nais kong anyayahan kayo na mag-like, magkomento at i-share din ang video ito sa mga inyong kaibigan o kamag-anak upang lalo pang mapagkakilanlan ang, uh, ang tinig ni Padre Pio na naghahatid ng iba't ibang uh, aspeto ng banal na buhay ni Padre Pio. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga hinaharap na mga episodyo. At uh, umaapila rin po ako sa inyong uh, uh, suporta. Lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta, taga, mga donante, no, mga taga-abuloy na nagngangalang mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga na inyong buwan ng donasyon o abuloy. Ang mga misa po ay pinagdiriwang sa bansang Pransya at ito po ay mga misa para sa inyong kapakanan at sa inyong mga intensyon. Ito po ay hindi para sa mga nangamatay, ano? Pero maaari naman yung uh, isama sila sa inyong intensyon. Uh, nais ko lang pong liwanagin ito, no? At uh, meron din po kayong benepisyo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwan ng uh, donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At ang Uh, pagbibigay po ng donasyon ay sa pamamagitan ng direct deposit po sa aming B D O account o kaya uh, maaari rin po sa GCash via bank transfer. At meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, maaari po niyong ipaalam sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padrepio at gmail dot com. At dito po ay magwawakas na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat din po sa mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.